Ayan yung ano si Lola, oh.
Isang direksyon lang ang tinitingnan mo. Paano mo ako makikita?
Ayun, nagrereklamo, rinereklamo ako kay Raffy Tulfo. <laughs> Maglalakwatsa kami mga kalula, oh.
Lakwatsera, tal- mga lakwatsera. Pagkatapos nagtrabaho, ayun, naglakwatsa.
Itong, ito ang lugar na kakaichichibugan namin, kaya ayan.
Ayun ang lugar, hindi dyan.
Oo.
Hindi mo ah.
<laughs> Himas ka dyan.
Parang si Kalbo, nanghihimas.
Oh, ayan. Yung best friend ko na chibog na. So, ayan mga kalula, oh. Ay, ayok, hindi pwede kami magpakita sa ano ng mga pagkain kasi ano, bawal. Ayan, oh. Ano lang yan, dahan-dahan chibog lang yan, ah. <laughs> Dahan-dahan lang yan chibog <laughs> namin.
Kaunti lang.
Ayan, mayroon kaming fried, uh, fried na um, squid, no?
Mhm.
Tapos, um, ayan, shrimp. Tapos kung mga iba't iba pang crab, tapos yung tahong, tapos yung pansit nila na may, ano ba yan? Tapos yung shrimp na may vegetable. Ano yan?
Plantain.
Fried banana. So, ayan. O, oh, ayan. Mga kalola, pinakita ko na chichera ko. Hindi pa to lola. Ako lang.
Paliitin mo yung screen mo.
Ang, hindi ko nga mapaliit din eh. Oh. Bakit kaya? Ayan. Meet na?
Mm. Um, mas lalong lumaki.
Maliit. Oh.
Yung nga malaki, maliit na yung sa'yo.
Hindi ka na makita. Ayan. Ayan. Yung <laughs> mga kalola, ang mukha namin puro kalahati lang. <laughs> Para, para, parang, para ba bang mapayat kunti. Hindi talaga namin ipinakikita sa inyo yung buong mukha namin. Para kunyari mapayat kami.
Kasi hindi malaki ang screen niya.
Yung screen namin masyadong maano mga kalola yung screen. In, may, yan ang pinaka, kasi malapit, no?
Mhm.
Ayan. Talagang sadya ko talaga pinaliit yan din kasi para kunyari mapayat tayo. So mga kalula, <laughs> maano.
Hawakan mo yung phone mo. Hawakan mo.
So, ang content ko ngayon mga kalula ay maglalakwatsa kami. Chichibog kami ng best friend ko. Ito, patuloy sa kwento na kung, bak- kung bakit kami naging kaibigan. Magkababata kami sa Pilipinas, sa island, kung saan ako pinanganak. Oo, di ba?
Mm.
Tap,
Tapos nagkita kami dito. Ewan ko ba, nung naging popular ang Facebook, hinanap ko to.
friend.
Tamang-tama naman, dito siya nakatira sa Atlanta. Sa, kailan ka, saan ka dati nakatira din? Sa ano?
Sa South Carolina ako. Sa iba, ah,
Hindi, dito sa Atlanta kasi one, nung na-meet kita, sabi mo isang oras ka lang dito mula sa akin.
mm,
Latonia.
Latonia.
Oo, sa, sa isang oras lang. Ay, naku, ang saya ko talaga.
Ngayon, ano na lang, thirty minutes na lang.
Oo, ngayon thirty minutes away lang kaya na kami. Tapos pag nag, ano, pag parati kami nagchichibog tuloy.
Maliban nung last month, in-Indian niya ako.
Eh, makalilimunton na tong lola niyo.
Kaya yun,
Hmm. Tingnan ko nga tong pansit nila. Masarap naman.
wala naman gulay.
Mm. Kaya linagyan ko ng gulay.
Tawa, tinawagan ko ng asawa ko, sabi ko, magla-lunch kami ni Lourdes.
Ah. Mm.
Sabi niya, okay. Yun. Kasi nung ano, last time, sabi niya, nandiyan ba si Lourdes? Sabi ko, wala, na-Indian ako eh.
Nung sabi ko nga kay Jen, eh, ay, meeting ko si Mariam dahil na-Indian ko siya nung isang two weeks ago eh.
Hmm. Galing mo mang Indian eh. Tapos hindi pa sumagot ng telepono.
Ano yung, anong araw ba yun? Wednesday.
Tuesday.
Ay, oo nga. Hmm.
Tuesday naman talaga lagi tayo nagde-date eh.
Oo, pero ano kayang ginagawa ko noon?
Hmm, tinatawagan kita eh. Sabi ko, busy si Lola. So kaya kanina, imini, ano, nag-iwan ako ng misis.
Mm. Ay, mga kalula, oh, ang sarap.
Kaya,
Ang sarap na.
mm, tsaka nasa bundok ako din lagi eh.
Hmm.
Ang diet na naman tong lola niyo.
Mm. Diet kami ngayon. Saka na yung diet.
Oh, puro, puro Tagalog ang ano ko dito sa channel.
Mm.
Ako'y nabubulo sa English eh.
May kat ano kami ngayon ka group chat.
Saan?
Team Happy.
Hmm? Team happy.
Mm-hmm.
Mga happy naman yung mga tao doon.
Taga-probinsya, mga taga San Antonio.
Ay, oh, pagdating talaga sa mga probinsya, tayo mga probinsya, mga happy talaga.
Si ano, Margie, si Lisa, si
Sino si Margie? Yung sinubyo? Pinsan ko yata yan si...
Lisa Knox, I mean, um, Margie Knox. Um,
Wala akong,
si Bibot nandyan.
wala akong Facebook eh. Oh, ang ginagawa...
Si Bibot. Ano, nag-ano ng Reels? Um,
Hmm?
andyan si Regina Owen. Yung, uh, ayan si, ano, ayan siya.
Hmm, si, pinsan ko yan.
Mm. Tapos si Lisa, tapos si Juliet.
Hmm.
Ang gugulo namin dahil sa Team Happy.
Ba't anong ginagawa niyo doon?
Hmm, paakyat-akyat lang ba ako kasi hindi pa ako pwede mag-live.
Bakit?
Kasi bawal, maraming bawal ngayon.
Ay, yung Team Happy, yung ano group na nagchat-chat lang kayo.
Bawal. Mm. Tapos mga nagla-live sila.
Kung ano. Hmm.
Um, bawal ang aso.
Sana mag-reunion tayo mga taga rito doon sa ano, San Antonio, no?
Mm. Yun nga ang pinag-uusapan namin eh. Mag ano. Kaya sabi ko, maganda yun. Magulo ang ano, ang mga ta- ano, ang San Antonio pag duma, ano, dumating tayo doon.
Mm. Ano natin yung buong plaza. Hati-hatian. Hati-hatian ng plite, no?
Mm-hmm.
Ang sarap mga lola, ah. Mukha, mm,
Kaya,
napagod kami sa kakikima.
ito talagang nakakapagod sa nguya.
Ay, nakakatawa mga lola, eh. Napagod. Ayan, mga kalakwatsera, yan tuloy yung mga, mga mga lola niya.
Mga panga.
Yung mga panga naka, napagod. Ano, ang dami namin eh, ano, kinain mga kalakwatsera. Um, di, siyempre, lola na, napa, napagod na yung ngala-ngala sa kakakain. <laughs> Ay, Diyos ko, ano ba yan?
Kaya,
Pagod ang ano, dalawang lola sa kalalakwat. Ay, yung ano, anak mo, wala pang, ano, ano, yung panganay mo, wala ka pang anak, no?
ako?
Wala pang apo. Yung nandoon kay mama mo.
Walang anak yun. Wala yun, anak.
Ang buti pa siya, ano, yung trabaho, uh, work in good time na lang siya, no?
Mm.
Oh, that's good. At maganda nga yan, eh. Yung mga anak ko, ginawa ako ng lola. Um, ay, naku, napagod kami sa kakikima, mga lola. <laughs> Hindi mo. Ay, nako. Ayan, magpapaalam na kami mga lola, katatapos na. Oh, tapos na kami. Oh, wala na. Mm.
Yung plantain na lang. Naghihikahos.
Lumaki yata yung ano ko dito. <laughs> Sa kakikima, ah. Ay, Diyos ko, ano ba yan? Ayan, mga kalula, magpapaalam na kami. Hanggang sa uulitin uli sa susunod na video namin.
In two weeks.
Yeah. <laughs> Oo, every two we every other two weeks nag-ano kami, nag, uh, meet kami dito. Kaya, ayan. Mag, um, papahingahin muna namin yung ngala-ngala ng mga paa.
Mga pa, yung mga panga namin para naman ano,
Yung mga panga o paa, sabi ko paa.
panga.
O, panga. Pahinga. <laughs> Ay, ako, Diyos ko.
Pahinga muna ng panga kasi.
O, babay na tayo.
Bye-bye.